Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nakapanayam ni Ogie Diaz si Eat Bulaga host Atasha Muhlach patungkol sa mga ipinakakalat na balita ng ilang vloggers na kesyo nabuntis daw siya ni Pasig City Mayor Vico Sotto at binigyan na raw siya ng engagement ring para pakasalan at panagutan. May bersyon pang botong-boto o gustong-gusto raw ni Aga Muhlach, tatay ni Atasha, si Mayor Vico para sa kanya. Galing na mismo kay Atasha na maging siya ay nagtataka at nagugulat sa mga balitang naglalabasan at nag-uugnay sa kanila ni Mayor Vico. Ayon sa panayam ni Ogie Diaz, ni hindi pa nga raw sila nagkikita ng personal ni Mayor Vico, bagamat ang tatay nitong si Vic Sotto ay nakakasama niya sa Eat Bulaga. Ang tanging mga nakikita at nakakaharap pa lamang niya ay sina Oyo Boy Sotto at Danica Sotto na mga kapatid sa ama ni Mayor Vico. Sa huli, pinagdiinan ni Ogie na ang mga ipinapakalat ng vloggers ay fake news.
Mga fake news po yon. Wala naman silang mga sources.
Oo.
Oo, tapos parang nag-wish pa sila ng bonggang-bongga doon sa dalawa. Eh, wala nga silang pinagkuhaan ng balita. Kaya wag ho kayo basta-basta maniniwala dyan, ha? Ayan po yung mga fake news account. Kaya wag ho kayo basta-basta magpapapaniwala. Kami ho rito may mga resibo kaming binabalandra dito, di ba? Otherwise, nakausap po yung artista.
Pero kung tutuusin, kung pareho namang single sina Atasha at Mayor Vico, wala naman daw sanang magiging problema, pero ang problema nga, hindi naman totoo at ni hindi pa nga sila nagkakaharap ng personalan. Samantala, wala pang tugon, reaksyon, o pahayag si Mayor Vico patungkol sa isyong ito.